Hello guys, for today's video natin guys ay nandito tayo nakatambay sa may tindahan ni nanay. Dito nga pala yan guys sa loob lang ng Green Gate. So ngayon guys, dahil sa pagtatambay ko dyan ay napansin ko na yung paninda niya balot ay parang hindi pa nauubos. Kaya tinanong ko siya kung magkano yan at kung ilan pa yung natitira. Sabi niya halagang limandaan pa raw. So kaya guys, ang ginawa ko dyan ay binayaran ko siya ng limandaan para makauwi na. At syempre guys, yung balot na yan ay hindi na ubos, kaya ang ginawa ko, dinala ko yung iba at pinamigay ko sa mga madadaanan ko. Syempre guys, dyan palang tatambay tayo, baka may gusto pang bumili. Pero yan guys, actually bayad na yan. Kaya nag-aabang-abang tayo sa mga gusto. Kaso nga, ayaw nila. Kaya yan, pinabalot ko na sa kanya lahat yan. At syempre guys, dinala ko na pa uwi. So yun guys, habang naghihintay nga pala ako dyan ng mga gustong bumili ng balot, ay nagkukwento-kwentuhan muna kami nanay. Ayun, so yun guys nga, dahil nga hindi, hindi naman lumalapit yung mga inaalok ko, kaya sinabi ko sa kanya na ibalot na lang yung iba at yung iba iuwi niya na lang din para makauwi na siya. At syempre guys, share ko lang sa inyo ang video ito and hanggang dito lang po yan. Ako nga pala si Mga Katukmol Vlog. Mag-ingat kayo palagi and God bless.